Yan, magandang araw mga kabayan. Bibisita kami ngayon sa Nyugan kasi ipapakatay ko na mga kabayan yung isang baboy ko doon. Kasi nag-order sa akin si Manny Alan mga kabayan ng kwan, ng 15 kilos na karne. Yan, kaya bibisita ako doon mga kabayan. Yan, nagbibilad ako ng kwan ngayon mga kabayan, yung bagong dating na kopra. Yan, kasi maganda yung panahon ngayon mga kabayan, no? Mainit. Kasi dito sa amin mga kabayan, mag-uumpisa na naman yung tag-ulan. Kaya araw-araw na naman yung ulan dito. Pero ngayon, medyo maganda yung panahon. Kaya makikita nyo dito mga kabayan, yung ibang kopra ko inaamag oh, hindi siya nabilad. Ayan, pero hindi pa naman yan sira mga kabayan, sa ibabaw lang yung amag. Pag hindi nabibilad, inaamag katulad niya no. Yan, pero yung loob niyan, maganda. Yan, katulad nito ito. Tuyong-tuyo na yan mga kabayan. Kumbaga resikada na yung tawag sa amin dito. Yan, pwede nang i-deliver yan. Yan, ang kasama ko ngayon mga kabayan si Hazel. Pupunta kami ng Nyogan. Yan, malapit na kami sa Nyogan mga kabayan. Ayan, si Hazel yung driver. Parang malumait na yung tiyan ni Petra.
Nanganak na ata. Hello!
Tuwang-tuwa naman si Kikay ah. Ah, may harang na naman mga kabayan ah. Pinaharangan ni Manny Bob mga kabayan. Pumapasok kasi yung kwan dyan. Manok.
60. 60.
Dugul! Dugul!
Abandonado na.
Bakante na yung kulungan namin mga kabayan, no?
Tignan mo dyan, baka may baby.
Biglang lumiit yung tiyan ni Petra. Ayun yung mga manok mga kabayan, no?
Ba't nandito si Dagol? Tinitira yung dahon ng saging.
Masusuod na pa? Pa?
Sige, pakita mo kung kilala ka pa ni Dagol. Hawakan mo.
Takot ako.
Sige.
Ay, ang haba ng sungay niya.
Ba't ganito ang sungay niya?
Tiko.
Parang, kuyan. Parang grinder.
Nag-uugis na dito ko. Ako nagsusisi ko lang. Parang galit na siya.
Ayo. Ano yan puro?
Bakit nakalabas puro? Mga anak na pa?
Parang lumiit talaga ang tiyan ni Petra, oh. Oh. Hanapin mo, Sil, para nanganak na siya, Sil.
Babae, lalaki. Baka tiga ka na nipit. Ano?
Ito na si Nitski, mga kabayan, oh.
Ay, si Brad Ma'am.
Nandyan sa kwarto niya. Pauwi na kami, mga kabayan. Ayan. Tapos na magkatay. Pero nandoon pa, mga kabayan, si Manny Bob na magdadala ng karne. Di bali, nagdala lang ako ng lulutuin naming almusal, mga kabayan. Kasi baka mamaya pa yun madala ni Manny Bob. Yan, ito na mga kabayan yung karne nung kinatay namin. Yan, hinatid agad ni Manny Bob. Ngayon, kami na maghahatid niyan sa Naga City. Kasi isasabay ko na mga kabayan yung check up ni Mrs. saka yung ultrasound niya. Ayan, kaya kami na maghahatid ng 15 kilos kay Man Alan.
Dito na kami ngayon mga kabayan sa BMC. Ayan, si Mrs. pumasok na mga kabayan. Hihintay na lang namin dito sa labas. Ayan mga kabayan, oh. Bicol Medical Center. Ayan mga kabayan, daming tao. Haba ng pila dito sa labas mga kabayan, oh. Ito na mga kabayan si Mrs. ah. Ano? Laki ng tiyan mga kabayan, ah. Ayan, tapos na siya magpa-check up. Inabot na kami ng ulan mga kabayan, oh. Dito kami sa loob ng ospital. Nung dati mga kabayan, nung ospital si Papa, hindi pa ginagawa yan, oh. Bagong ginagawa dyan. Ayan, lakas ng ulan mga kabayan, hindi kami makalabas. Ayan mga kabayan si Mrs. oh. Ayan, manganganak siya mga kabayan. October na. October ang nakalagay sa ultrasound niya, October 20. Ayan, yung magiging yung pangatlong baby namin mga kabayan, lalaki. Yung panganay namin, si Clin, lalaki, sunod si Hazel, sunod pangatlo to mga kabayan. Nakahabol pa, 10 taon yung pagitan. 10 taon yung tanda ni Hazel. Ayan, ang layo ng naparadahan ko kasi mga kabayan kasi walang available na malapit dito. Na parking, dati parking yan mga kabayan dyan, oh. Sa ilalim niyan yung na-hospital si Papa, daming paradahan dyan. Ngayon, dinugtong na dito sa hospital. Tayong paradahan mga kabayan sa labas, ang layo nung pinaradahan ko. Nandun yung payong namin, wala man lang kaming nadala. Ayan o, si Mrs. mga kabayan. Ayan, umuulan pa rin mga kabayan, naglakad na ako kanina. Pumunta ako dito sa sasakyan mga kabayan. Sila Mrs. nandyan sa ospital, dadaanan ko na lang. Asan na kaya sila mga kabayan? Ayan na si Hazel mga kabayan, tumatakbo na. Ayan naman si Mrs.
Aba, abanti ka pa.
Let's go. Yan, kain daw muna kami mga kabayan. Yan, kain muna tayo mga kabayan. Ayan. Gutom si Hazel mga kabayan, no? Hindi kami nag-almusal pag alis sa bahay. Yan, pauwi pa lang kami mga kabayan. Ginabi na kami. Ayan, grabe pang traffic. Makakarating kami nun sa amin mga mag-alas 6:30 na mga kabayan, no? Siguro mga alas 9 na kami makakarating doon.